Mula sa hangaring magkaroon ng buklod ng magsasaka sa kanilang bayan, naitatag noong taong twenty twenty ang Tres Cruses Agrarian Reform Beneficiaries Farmers Association Incorporated ng Tanza, Cavite. Nakatuon ang operasyon ng samahan sa produksyon ng iba't ibang variety ng gulay bilang tugon sa pangangailangan ng kanilang komunidad at mga karatig bayan nito.
Nagkaroon kami ng tatlumpung miyembro. Yung aming dinadala sa mga palengke na mga gulay ay upo, kalabasa, talong, kamatis, sitaw, okra, uh, sili. Yan po yung mga tanim namin.
Bilang nagsisimulang grupo, naramdaman ang hamon ng pagpapanatili ng sapat na produksyon dahil sa mataas na gastusin ng mga input. Dagdag bigat din ang pangangailangang pinansyal para sa irigasyon at transportasyon sa paghahatid ng kanilang mga ani sa merkado.
Talagang wala kaming makuna ng puhunan. Ang mga kasama namin ay nangungutang lang pambili ng binhi, abono, mga insecticide. Kami ay taga-kapiraso lang ang mga tinataniman. Dahil itong aming area ay upland, hindi kami makapagpalawak ng taniman dahil wala pa kaming patubig. Kaya kami ay kapos na kapos pa rin sa pagsusupply ng gulay. Nahihirapan talaga kami dito sa aming lugar na kami ay rumerenta ng mga sasakyan, panghakot ng aming mga produkto na dinadala sa palengke. Kaya kami ay humingi na rin kami ng tulong sa kagawaran para masuportahan yung aming samahan.
Nang maiugnay ang kanilang samahan sa kagawaran ng pagsasaka sa Calabarzon, unti-unting nabuo ang kanilang koneksyon na naging hudyat din ng pagkakaloob sa kanila ng mga interbensyong tumugon sa kanilang mga pangangailangan.
Ah, sa pamamagitan ng lokal na pamahalaan ng aming bayan, naiugnay kami doon sa High Value Development Program ng D A Region four. At natulungan na kami mabigyan ng magagandang klase ng binhi at pataba, insecticide na magagamit ng aming mga kasama.
Napakalaki po ng naitulong sa amin. Hindi na po kami nangungutang sa ibang mga microfinance. Nabawasan na po yung aming gastusin.
Dahil po sa mga supply nilang mga kaalaman sa pagtatanim, napagyaman po namin ang aming pong sakahan sa tulong po ng Department of Agriculture.
Sa paglipas ng panahon ay nabiyayaan na rin kami ng mga ginagamit na drum, hose, water pump. Malaki na rin yung nasusuportahan ng solar power irrigation. Dati, sa isang crops ay umuubos ng mga fifteen thousand, maaari ngayon ay five thousand na lang. Umaani lang noon ng ano, mga dalawampung tonelada. Ngayon, nung kami natulungan na ng uh, kagawaran, ang idinagdag ng aming ani ngayon eh, siguro mga forty to fifty percent na itinaas. Nabiyayaan din kami ng isang hauling truck na kami nakakapag-supply ng hindi nahihirapan doon sa iba't ibang lugar.
Sa kasalukuyan ay may pitungput dalawang miyembro na ang samahan at patuloy na nagtutulong-tulong sa pagpapataas ng produksyon at nakapaghahatid hindi lamang sa mga kalapit na palengke ng kanilang bayan, kundi sa mga institutional buyer na kanila ring napagdadalhan.
Kami nakakapag-supply na, hindi lang sa palengke, Tagaytay, meron sa Alfonso, uh, Silang. Ngayon, meron na kaming P N P A, B J M P, sa International N G O na Taiwan Fund for Children and Family sa Mandaluyong. Nakakapag-supply na rin kami ng Divisoria. Kung noon ay kumikita ng thirty mil ang isang magsasaka sa buong cropping season na yon, ah, ngayon ay halos kumikita na rin ng mga sandaan libo na. Sa napakalaking pasasalamat ng aming buong samahan sa Department of Agriculture. Ah, sa bumubuo ng High Value Crops Development Program, lumuwag ang trabaho ng aming mga miyembro doon sa mga naibigay na intervention sa amin.